Hello po, mga kalaki, gusto ko lang po magpasalamat sa nagbigay po sa atin ng 5,000 pesos po. Ito po yung napanalo natin po ng 5-digit lucky numbers po nung nakaraang araw lang po, di po ba? Napanalo po natin ng 5-digit lucky numbers, ano po. At syempre po, mga kalaki, ito po ibibigay ko din po sa inyong mga kalaki, sa mga nangangailangan po dyan ng pambili ng bigas, pambili ng gamot. Pwede na po siguro tigpa 500 po yung 10 lucky followers. Pasensya na po, 10 lang po ang makikinabang. Pagdamutan niyo po ang kaya kong ibigay. At maraming salamat po sa nag-donate po sa atin ito. Sabi niya sa akin na gusto niyang tawag dito, pagandahin yung puntod ni Lola Carmen, tutulong ko na lang. Pero mas maganda po na itutulong ko na lang po sa mga nangangailangan po ng mga followers ko na nagchat-chat. Kaya sa mga nagchat-chat po dyan ng pambili ng bigas, pambili ng gamot nila, pipili po ako ng 10. Pasensya na po kayo kung hindi ko po kayo mabibigyan lahat, ha. At nagsumada po ako ng lucky numbers. Binigyan ko na po siya. Ayaw na po niya magpabanggit ng pangalan dahil baka malaman sa religion niya o kaya sa pamilya niya, ng mga kaibigan niya, eh, baka <laughs> bumalato pa. Maraming salamat po. Pero nakapost po yung pangalan niya, andyan po sa Facebook. Pero ngayon ayaw na po niyang pabanggit na nagbigay po siya ng ganito kalaking halagang balato po. Siguro napanalo niya 50,000 yata napanalunan niya. Kaya yung 5,000 binigay niya sa atin. Kaya sa inyo na po, mga kalaki. Ito na po, mga kalaki, ibibigay ko po sa inyo to ngayon po mismo, mga kalaki. Kaya message na, mga kalaki, at yung mga sinumada kong 6-digit lucky numbers, ibibigay ko po sa inyo ngayon po ito.